Kinumpirma ngayong araw ng Philippine Entertainment Portal na umamin na si Andrea Brillantes kay Kathryn Bernardo na may nangyari sa kanilang dalawa ni Daniel Padilla sa mismong bahay ni Daniel na katabi ng bahay ng ina nito na si Karla Estrada. Ayon pa sa aktres ay pinapunta daw siya ni Daniel sa bahay nito at doon nga ay mayroong nangyari sa kanila. Umamin din si Andrea na palihim nilang itinago ang relasyon nila simula pa noong taong 2021. Ito ang buong detalye. Ayon sa source ng Philippine Entertainment Portal na mismong si Andrea Brillantes ang umamin at nagpunta mismo kay Kathryn Bernardo. Ayon sa kanilang source, tinawagan daw ni Andrea si Kathryn sa telepono at sinabing gusto niyang makausap si Kathryn in person. Pinagbigyan naman daw ito ni Kathryn. Madaling araw at lasing daw si Andrea nang magpunta sa office o studio ni Kathryn sa Quezon City. Dito na raw isiniwalat ni Andrea ang lihim na pagtatago nila ni Daniel Padilla. Nagtagpo sina Daniel at Andrea sa bahay ni Daniel Padilla noong November 2021, kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ng ina ng aktor na si Karla Estrada. Magkatabing properties daw ang lugar ng mag-inang Daniel at Karla, ngunit magkahiwalay ang kanilang mga bahay at hindi rin daw alam ni Karla ang pagtatagpo nila ni Daniel at Andrea. Noong panahon na iyon, si Kathryn ay 25 years old, si Daniel ay 26 years old, at si Andrea naman ay kaka-18 years old pa lamang. Inamin din ni Andrea na may nangyari sa kanila ni Daniel sa mismong bahay ng aktor. Ayon pa sa mismong source nila ay pinakita daw ni Andrea kay Kathryn lahat ng landian nila ni Daniel Padilla sa text. Kasama raw na pinabasa ni Andrea kay Kathryn ang mensahe mula kay Daniel na nagsasabing, "Ayusin mo yan." Sa paliwanag ng unang source, iyon daw ang sagot ni Daniel nang magsumbong si Andrea na may ibang tao nang nakakaalam sa kanilang ugnayan. Ilang araw lamang mula nang magsama sila sa bahay ng aktor. At ito ay ang dati niyang karelasyon na si Seth Fedelin.
Sige, pangalanan mo.
Nagsiselos ako, crush niya kasi si Kuya DJ. Oh, baka sabihin mo, hindi ako patas, hindi ako totoo. Totoo po yun.
Ayon pa sa kanilang source ay November 2021 nang malaman ni Seth Fedelin na naglalandian sa text sina Andrea Brillantes at Daniel Padilla. At ito ang siyang naging dahilan upang tuluyan na silang maghiwalay. Ayon pa dito ay may resibo si Seth Fedelin na mga palitan ng usapan nila Andrea at Daniel, kahit pa magkasintahan na sila noon ni Andrea Brillantes. Kaya naman nakumpirma na nagtaksil si Andrea kay Seth kasabay ng pagtataksil ni Daniel kay Kathryn Bernardo taong 2021.
Ngunit wala daw kaalam-alam si Kathryn patungkol dito noong mga panahon na iyon. Ayon naman sa source ng Showbiz Philippines team ay si Seth Fedelina mismo ang siyang nagsabi kay Andrea Brillantes na dapat siyang umamin kay Kathryn Bernardo bilang isang babae. Kung hindi ay siya mismo ang magsasabi nito sa aktres. Ayon pa sa aming source ay mahal pa din ni Seth si Andrea kahit na nag-break sila noon dahil patuloy pa din niyang pinoprotektahan ang aktres kahit break na sila. Ito ay sa kadahilanan na mahirap din para sa aktor na itago ang katotohanan habang alam niyang niloloko ni Daniel at Andrea si Kathryn ng paulit-ulit. Ito daw ang siyang naging dahilan kung bakit naglakas ng loob umamin si Andrea ng pagtataksil nila ni Daniel Padilla. There you have it, mga ka-showbiz peeps. Anong masasabi niyo sa tahasang pag-amin ni Andrea Brillantes na may nangyari sa kanila ni Daniel Padilla noong 18 years old pa lamang siya sa mismong bahay ng aktor? Just comment below.